Hello, mga idol! So ganito na po ang hitsura sa Pilipinas, no, mga idol. Wala na po mga damo-damo, namamatay na po dahil sa El Niño. So kami, naubusan po kami ng tubig. So dito na po kami kumukuha sa bundok, sa tabi ng ilog kasi may tubig pa. May dala-dala akong galon, oh. Ang hirap talaga, mga idol. So ngayon po ay pupunta ako doon kasi maliligo. Madumi po yung ilog, mga idol, kasi itong tubig na po, mga idol, galing po ito sa liki. Alam niyo yung liki, mga idol? Yung biak. Char. So wala na po, mga idol, oh. Yung mga kawayan doon, namamatay na po. So ngayon, dito po yung mga, tingnan niyo yung saging, mga idol, wala na pong mga dahon, yung mga ano dyan, yung mga kagubatan dyan. So ito po, dito po ako, mga idol, oh. Nagbaktas ako, mga idol, or naglalakad. So ayan, mga idol, panoorin nyo ang video hanggang dulo. So dito na po si The Explorer Vlog ang nagpapakita na po sa inyo. Ang popogi, walang katulad. Ganun. So, di ba nakikita nyo, mga idol? Ay, naku po. Namamatay na po yung mga halamang paligid. So, tingnan yung ilog, mga idol. Napakadumi. So, dito po ako sa liki. Pupunta ako sa liki pala. Abangan nyo, mga idol. So, sa wakas, mga idol, malapit na po ako sa liki. Yung liki na tinatawag na hindi maubusan ng tubig, mga idol. So, malapit na po ako, no? Abangan nyo ako, mga idol. Dito po ako mag-iigib ng tubig. So, ayan po, mga idol, malapit na po talaga. So, ayan sila. So, dito, mga idol, nag-uumpukan na po kami dito. Ang dami-dami kasi dahil sa sobrang init, mga idol. So hapon talaga kami pumupunta dito sa liki. Alam niyo yung liki, mga idol, tinatawag yan na biak. Yung biak po ay kadalasan makikita sa buong paligid. Oh, kawawa naman kami dito, mga idol, <laughs> kasi wala na talaga kaming tubig. Oh, water district, sana po umulan at bumagyo kagaya sa Odette.
Oh, dito mga idol, oh. Dito kami mag-iigib. Dito kami kumukuha ng pangsabaw para maka pagsaing kami. Oy, Balingag, manawagan ako, Balingag. Dito yung airmat mo, Balingag. Kawawa, magpatayo ka ng ano, puso. Oh, dito kami mga idol, no? The Explorer Vlog. So nagkakagulo na po yung mga tao dito sa amin mga idol dahil sa El Niño. So kawawa naman po kami, no. So tulungan niyo po kami kung sinong maawa, wala na kaming tubig. <laughs> Yung mga bata mga idol, tuwang-tuwa sila, oh, nagtatalunan, naliligo sa ilog kasi hindi naman to mga idol, hindi naman to maubusan ng tubig kasi dahil nga sa liki. Alam niyo naman yung liki mga idol, tandaan niyo mga liki mga idol. Yan ang pinakapaborito sa buong mundo. At dito na naman ako sa pangalawang liki mga idol. Tatlo to mga idol. Kawawa naman talaga kami. Dito na kami nag-iigib sa ano, tabi ng ilog. So ito yung pangalawang liki. Ilog ata to mga idol. So ayan po, hindi talaga yan maubusan. Dito na po kami nagkakagulo. At dito yung mga kapitbahay ko naglalaba sa liki. Alam mo yung liki patat. <laughs> Hindi liki. Sa di ay biak. Oh. Sige, si kay mo kuan ay mo lantaw.